Suka.
Back to Cinderella, wala nang Maria Clara.
Ako malaman pre, kasi ano eh. Asar talaga eh. Ubus talaga yung kinain ko, guys.
Hindi, kumain ko ako.
Grabe. Pinawisan ako, grabe. Ubus talaga eh. Wala talaga eh. Ganun talaga, natatapat eh.
Huwag mo na ibenta yung pare kasi sabi mo nasuko ka na.
Oo, oo, siyempre. Mga ganyan talaga. Ayan, po, ano mo, pre?
Painin ka niya pare mamaya.
Ay, pagkaganda mo ah. Ha? Hindi, hindi ako nag-ano, pre.
Painin mo mamaya.
Nag-aipon na ako, pre.
Nanalo pa eh.
O pare, bili mo na pare.
Ayan o. Yes, pare. five hundred.
Ito na. Wala, wala ako. Wala akong pera pera ngayon, pre. Ah, nagtsatsaga ako ngayon eh.
Yan nga na walang
Dami pang ano nyo, ano.
Yan nga walang walang
Ah, nay.
Pare, pare, sino nga ako ng Marlboro, pare.
Oh.
Kaya na lang.
Ah, nira mo na si pare doon.
May laman na si Lili. Limang white. Ah.
Te, pare, sino nga ako ng Marlboro?
Ilan nga kaya, ma'am? Ah.
Dalawa lang pala eh.
Yan.
Pare.
Pre.
Ginagawa mo.
Ah, ano yan eh.
Kaya pwede yata magkasya ko sa'yo.
Ah, pare.
Sabi sa'yo dalawa, Marlboro ko.
Pantay nga.
Maganda yung short niya, pare, ah.
Maganda tela niya.
Oo, maganda tela niyan. Kung may pera ka, eh, kung wala kang pera, hindi pera eh.
Give me pera.
Sabi naman, oh.
Ay, kay pare, oo. Nag-iisang daan. Magkano yung pare isang to?
Pwede.
Mahal mo.
Tumubo agad ang dalawang daan.
Oo, eh, three hundred naman talaga yan.
Lapa! Tatlo, isang daan pa nga yan eh.
Oo.
Wala nang ngayon, wala nang ganun.
Para sila bisan yan eh.
Wala nang ganun. Sarap naman, Ma'am Obi.
Maganda tela ko eh.
Yan nga pare, oh, two eighty lang. thirty-eight.
Eh, sa Lazada yan eh. May magkaiba naman yan dito.
The next day.
Oo.
Bago pa talaga. Bagong gawa.
So,
Bumili na rin ako dati ng ganyan. Tatlo isang daan.
Hindi totoo yan.
Pero pare, ano pare?
ano pare?
Hi guys, tingin niyo sa vlog ko.
<laughs> Tayo mabalot din eh.
Hi guys. Guys, ito guys oh.
Ako na, busy lang eh.
Guys, kumain si pare, walang tao.
Aray ko, buso ka eh. Aray ko!
Aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Suka eh.
Umabot sa C R kain tayo, walang tao pare.
Oo. Oh. Ano yan?
Ano yung pare, Moltov?
Wow, unang huli ko talaga. Ang vlogan ko talaga yun. Puso na yun. Oh, siyempre, ako ba?
Nasuka si pare.
Ubus yung kinain ko, pre. Parang gusto kong kumain mamaya sa hapon na.
Kain na tayo.
Ano, kung sa inyo nangyari yun. Ewan ko lang kung ano sasabihin nyo ha. Puso na yan. Okay lang yan. Sanay naman ako eh. Hey guys, magandang ay sa inyo guys.
Siyete?
thirty-seven po, okay lang. Parang bigay ko lang.
Ayan.
Kita.
Kaya na, siyempre, kailangan na mag ano, mag magbuko ko Diyos. Huwag kakalimutan.
Thank you, thank you.
Ano, thank you. Puso ka, walang thank you, thank you sa akin.
Halo, halo tayo pare, halo, halo.
Wala, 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 wala.
Pangalawa ito sa namin yung nag-pay.
Puso kayo, pangalo-halo.
Meron pa naman pay. Tinanong ko yung si ano.
Galing, galing ako dun eh.
Walang ganon.
Meron nga ano.
Meron tinanong ko dati eh.
Sayang, si Arnold pa meron daw.
Ano yung tropa ng kapatid?
Kasi sayang.
Hindi, bili na lang tayo. Wala namang sayang eh. Wala namang pustahan eh.
Bakit di bibili? Anong walang pustahan? Puso ka. Walang ganon.
Halo-halo doon.
Naawa, maawa din kayo sa nag-aapit.
Uutangin nga muna namin.
Hindi pwede, puso na yung utangin eh.
Alin giniling?
Walang ganon. Walang ganon ganon. Laban-laban eh. Walang ganon. Eh kung halimbawa yung nanalo sa inyo eh, oh, bibigay ko.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay?
Tapos nung una, wala. Kuya.
Paano masabi? Tapos.
Bukas magbibigay pa kayo.
Walang ganon.
Wow!
Nagbigay na eh.
Sino?
Mamaya ka na.
Di mo sure. Nagbigay na? Kapag natalo talaga yan, isipin na mga ayan. Pag natalo yan, talo ko isang libo.
Inipit-ipit mo pa, masyado kang magulang ha. Bigay na nga lang ako sumaya eh. May kailangan pa. Walang ganon.
Kaibigan ko. Gago. Ilan mapista mo doon din? Nagtrek ka na bigay.
Hindi sir. Ah pre, dami niyan pre ah. Ayos yan ah. Dami pala pinamili ni Ate Ganto.
Maganda pare.
Ang ano eh. Ayaw pa babarihan isang libo niya. Puso na yan.
Sino?
Eh kung nanalo sa inyo eh, bibigay ko kaagad.
Mag-alala muna kayo pare.
Walang ganun pre, puso na yan eh. Usapang lalaki tayo eh, parang hindi kayo lalaki ah.
Usapang araw, usapang bakla.
Usapang lalaki tayo eh.
Meron na, meron na doon, meron ako doon.
Walang ganun pre, puso na yan eh.
Meron na nga ako doon, dati na yon.
Eh, bigyan nyo na ako. Anong ganun nga ano pre? Una, sa kanila, kung na ako nanalo eh, ayaw magbigay.
Flavor?
Eh, mapuso ka pare! Walang ganyanan! Puso ka eh. Ang laki-laki ng li- ano mo eh, likod mo eh. Bakit? Walang ganun pare. Yun. Pare, walang ganun pare. Unahan ako. Oh, unahan puso ka. Tumahan ka, tumahan ka, puso ka. Nag-ano dito eh. Ay, mami.
Hello, baby. Ay, teka, kunin ko yung kanin.
Ay, sana oh.
Oh, at least oh, baby. Oh. Oh.
Di.
Oh.
Oo, kasi wala na ako sa'yo.
Oh. Uy, puso ka pare, wala ka pare. Puso ka eh.
Baby pig.
Dito, sa ano? Maybe. Sa inan dyan.
Naglag kulit ko na eh.
Minsan nga lang tawagin si Pare ng ano.
Si mami lang nga tumatawag sa ano ganyan eh.
Di na be, magbag ka na dyan be.
My baby.
Oh, di ba? Yan eh.
Hindi natin masabi na
Di mo natin masabi, baby, eh, kasi dumidede na eh. Pwede ka na kain.
Puso ka pare, walang galon.
Oh, three hundred na lang.
Wala pa akong budget, puso ka.
Ito, mga extra na. May alak. May balak na.
Saka isang Marlboro Red and keso.
Pag may alak, may balak. Malabasan ng
Walang ganun pre. Ayun oh, magaling sumayaw oh, di ba?
Akin to ah.
Oh, ano, may hindi nakasama yun, may. Ano yun?
Hindi na akin na.
Pare!
Eh, puso ka, puso ka, puso ka.
Pagdating kakain na lang ako. Wow. Tama-tama may tuyo akong
Ayun na, umulan na oh.
mura na, forty-three. Isang kanin at isang ulam na.
Peng muna na, Peng.
Sa kantin.
Mura lang, mi.
Yung kantin ba? Natulugan.
Ayos yan. Po. Work, work muna tayo.
Baby me.
Siyempre.
Wow, sisiyo.
Oh, bakit? Baka kalimutan mo ha. Walang kalimut yan.
Wala ka, kaibigan, kaibigan pala eh.
Ano bang sinasabi mo?
Uy! Puso ka nung puso lang ganun, pre! Walang ganun.
Di ba pare sabi mo cancel na?
Walang cancel na puso kayo.
Oo, oh, cancel dapat.
Sabi ko walang cancel yun. Puso ka. O, next ako, five hundred daw. Bukas oh.
Bukas na lang yung laban natin.
Hindi pwede, puso ka. Hindi na nga lang ako tumaya eh. Hindi ganun.
Yung ganun eh. Kaya pala na ito. Pero ayos lang yan. Ang kaya natin yan. Tutuloy lang natin yan eh. O, di ba? Sige po. Ito po sa akin yan. Ah, hindi nyo nakalimutan po yan. Ah, may sa inyo lahat yan, pati naka-postcard. Ah, yan lang. Sige po. Yung iba, ano ko na lang.
Kaya ang pipiliin ko, anak ng panglupan.
Sino? Nanonood ba yun?
Balot na ng
Lighter? Lighter? Nanonood daw ng lighter? Oh, tatlo!
Ganda pa ang ano sa inyo.
Apat. Lima.
Basta ito lang, basic lang yan.
Ah, pre, walang ganun.
TikTok angas yan.
Paki po yung soft drinks na Coke one point five.
Eh.
Sakit.
Yan. May dami yan eh. Yan eh. Thank you, thank you, and God bless you all guys.